Samahan nyo nga kami ngayong araw na to. As always, ang gagawin natin ngayong araw na to is mag-unbox ng mga parcels. Ito yung cabinet na hindi lang pandamit, pwede mo din lagyan ng sapatos, bag, or even ng mga groceries.
Secured and safe nga pala dating sa inyo to at kompleto ang mga parts.
Super easy nga din pala nito ma-assemble at kung hindi nyo nagagamitin is easy din po siya i-fold.
At meron na nga din pala yung kasama na handle para mabilis na lang natin siya i-open. Pwede nga din pala kayo mamili kung anong sizes or ilan layers. Flip cabinet nga pala yung tawag dito kasi ganyan siya pag binuksan.
Malaki.
Malaki na nga din pala yung space niya sa loob kaya naman kayang-kaya siya lagyan ng sapatos, mga bag, mga clothes, o kaya naman mga groceries. At mas magiging organized nga kapag meron kayong gantong mga flip cabinet.
At
Bukod nga sa aesthetic nga yung kulay nito, meron nga din pala siyang transparent version. Made high quality plastic din pala to kaya hindi agad siya masisira or hindi agad makakrack. Meron na nga din pala itong gulong para madali nyo na lang siya ililipat kung saan nyo gusto ipwesto. From this to this. Organize with me kasi meron akong bagong drawer. Ilalagay ko nga to sa ilalim ng lamesa ko para mas organized at hindi na makalat tingnan ang mga gamit ko. May kasama na nga din pala yung manual pero easy to assemble nga lang din pala ito.
may
May kasama na nga din pala yung apat na gulong para in case na ililipat nyo is madali na lang. Malaki na nga din pala yung pinaka-drawer niya at napaka-spacious nga. O diba, lakas maka-aesthetic ng gantong cabinet.
O
At pwede nyo na nga din pala susian yung dalawang cabinet sa taas. At mga mare, four layers lang to para magkasya siya sa ilalim ng aking lamesa. Pero pwede kayo mamili kung ilan layers yung gusto nyo.
pero
From this to this. O diba, meron ka ng ilaw, meron ka pang fan. For reference, ganito nga yung itsura niya na dumating at kailangan lang natin tong i-assemble. Secured at kompleto naman dumating yung mga parts. Mabilis nga lang din pala tumabuo, screw nyo nga lang pala yung mga yan, tapos i-connect-connect nyo lang din yung mga wires. Kapag i-assemble nyo nga to, dapat isa-isa nyo nilalagay na nasa ceiling na.
U
Uunahin nyo nga muna ilagay itong color black, tapos isunod nyo na yung L E D saka yung ilaw.
pag
Pagkatapos, ganito na nga yung kinalabasan niya, sobrang ganda mga mi. O diba, lakas makapresko kapag may ganito kayong ceiling fan sa bahay.
O tap
Tapos, napaka-space saver nga nito. two in one na nga pala to, pwedeng ilaw lang yung pagganahin natin.
two tap
Tapos, tri-color pa at pwede rin natin sabay gamitin na ilaw at saka fan. L E D pala ang ilaw nito at plug and play din kaya madali lang palitan kapag napundi.
L pwede
Pwede nyo ito ilagay sa kwarto, sa living room, sa kitchen o kaya naman sa terrace.
lakas.
Lakas nga makasosyal at talagang nakakapresko kahit sobrang init sa labas. Sobrang lakas na nga din pala ng hangin nito at meron nga yan speed level hanggang six tapos may timer na din. Kaya ano pang inaantay mo, mag-upgrade ka na rin sa ceiling fan light na to.